Hi! Good morning guys! Welcome sa panibagong vlog. Ah, Saturday na naman. Siyempre, start na naman tayo ng vlog. Ah, nakapagpahinga na kami ng matagal-tagal. Si Missus natutulog pa. Time check. Ah, eight A M. So, magluluto na ako ng umagahan para makapaglakad-lakad kami sa labas. May sama ko kayo doon sa paglalakad. At gising na rin tong bunso namin. Basti! Kain na tayo. Itlog. Itlog na prito. Let's go. At ready na ang umagahan namin. So, pinag-prepare ko na si Basti kasi gising na siya. Siguro si Missus mamaya pang konti. Alam nyo naman, Saturday ngayon.
Oras ng pahinga dito namin ni Missus Kasi si Missus dati nagtatrabaho ng Saturday. Eh ako walang trabaho ng Saturday. So ang ginawa ko, sinabi ko sa kanya, iwanan niya na lang yung mga trabaho niya ng Saturday. At least mapagpahinga kami magkakasama. Kasi yung mga bata walang school. Eh ako walang trabaho. Ang nangyayari kasi dati, si Missus lang yung nagtatrabaho pag Saturday. So sinabi ko sa kanya, ah, tanggalin mo na yung trabaho mo ng Saturday para makapag-enjoy tayo. Sama-sama kami, di ba? So, ayun nga. Ah, nagluto na ako ng pritong itlog. Napakinabangan ko yung mga dahon ng sibuyas na tinanim ko. <laughs> At nagawa na rin ako ng... Eto pala si Basti. Hey, kasama si Posti. Magkatunog yung pangalan nila. Basti, Posti. Baba mo muna yan. Kumain ka muna. So, ayun nga. Napakinabangan ko yung tanim ko na sibuyas. Kumuha ako ng dahon at nilagay ko dito sa itlog. At nagtimpla na rin ako ng aking tea. Ayan, oh. Parang trip ko ngayong mag, ano, eh, mag, mainit na tea. Yan, wala yung asukal. Uh, honey yung ginagawa namin asukal ni Missus para healthy, di ba? <laughs> So, ayun, kain muna kami ng umagahan at good morning sa inyo. Kung nasan man kayo, kung good evening, good afternoon, kung anumang, <laughs> kung anumang panahon sa inyo. So, ingat palagi at enjoy ang buhay, di ba? Let's go. Umagahan muna kami. At nandito na kami sa park ni Posti. Sa park ng aso. Kagandahan dito, magkahiwalay yung park ng aso at park ng tao. Hindi ko makita yung kahoy na napulot namin. <laughs> Nawala na. Ay, si Missus natutulog pa. Nagpapahinga siya ngayon. Hey! Posti! Posti! Pagod na yata siya. <laughs> Kanina pa kasi tumatakbo. Hmm. Kuhanin mo ito, kahoy. Ha? Kuhanin mo, yun. <laughs> Dinilaan niya lang pero hindi niya kinuha. Gusto kasi nito may treats eh. Gusto niya lagi may premyo. Eh hindi ako nakapagdala kaya next time na lang. Hirap din maglakad dito eh sa gala ng aso, sa park ng mga aso. Siyempre, may mga, minsan may mga tao na balasubas, no, na hindi pinupulot yung ano ng pupo ng aso nila, eh baka maapakan. Kaya dahan-dahan sa paglalakad <laughs> pag sa mga ganito. Ayan. Kailangan, di ba, responsible ka pag may aso ka. Tatapang pa naman ng mga Italian dito pag nakita kang hindi mo pinupulot yung pupo ng alaga mo. Tubig.
Nuhaw na siya. Ayan na, ganun ang Jack Russell. Pag may Jack Russell kayong aso, hayaan nyo muna yung tumakbo ng tumakbo. Kasi tinatanggal pa nila yung stress sa katawan nila, di ba? Hey! Tara!
Going crazy.
Dito na kami sa bahay. Medyo mainit na. Time check. ten thirty-five. Papahinga na siya. Ang dilim. Hey, ang dilim. Ayun na kaya. Nag-aayos sila ng mga damit. Papakita ko sa inyo kung gaano kadumi yung damitan ko.
Oh, gusto niyo? Sa'yo tayo dyan marami.
Ayan ah.
Ere, sa'yo din ta, di ba?
Ayan. Parang ukay-ukay, di ba?
Ito, kanino tong karhat na to?
<laughs> Ang gagawin namin ngayon, ah, uh, syempre magtatag-init na dito. Sa kanyan.
Mm.
Syempre magtatag-init na dito, eh kailangan na namin tanggalin yung mga pangtaglamig. Ihiwalay dun sa pangtag-init kasi hindi magkakasya lahat, di ba? Ang ingay! So, ayun, nung isang araw nagbigay yung amo ni Missus ng salamin. Tinanggal nila yung salamin dun sa bahay ng amo niya. So, binigay sa amin. Eh, tamang-tama naman. Meron kaming salamin dito na mahaba, eh, nabasag ko. So, ayun, ikakabit ko to dun sa kwarto ni Kuya, ng panganay namin. At para may salamin kami na panglahatan. Meron kami mga salamin, ganito lang ha. Yan, bilog. Eh, yung nasa kwarto, square, hindi kita yung, siyempre, pag gusto mo makita yung suot mo lahat, yung pati sapatos, eh, hindi mo makikita. <laughs> Kaya ito, maganda to. Yan oh, mahaba yan. Pang ano yan, panglahatan, yung kita mo pati sapatos, ultimong hanggang buhok mo. So, ayan, kakabit namin to sa kwarto ni Kuya, ng panganay namin. Ayun, ready na. Kabit muna namin yung salamin.
Hi, ayun, tapos na. <laughs> Medyo natagalan kami. Ayan ah, lilinisin na lang. Medyo madumi pa yung salamin. Pero okay na yan. Ayan ah. Diba? Meron na kaming salamin pag aalis, syempre. Hindi kami makapagsalamin na hanggang paa eh. Ayan, okay na ngayon. Ay, iba rin kasi pag may ganun, may mga gamit.
Ah, naiwan to.
Buti na lang nakabili ako ng mga gamit kompleto. So, meron kaming pambutas ng dingding. Meron kaming mga tornilyo. At uh, yun, ang kagandahan pag kompleto, di ba?
Naiwan.
Walang problema. Yun, nandito na si Kuya. Ano pinamili mo?
Eh, sì, sono tutti i pantaloni.
Pambenta ta? Pambenta ng pantalon.
Pantaloni.
Businessman yan, di ba? <laughs> Ang grades mo, okay? Pati nga na mga grades mo.
Cioè, prima no, adesso sì.
Ba't may five ka? Ano ba pagbagsak? five?
No, è quattro.
Ah, pagbagsak pala, uh, four. Pero may five siya ilan?
Questo, questo... Eh, prima tanti.
Oh, meron kang four, meron ka pang four. Oh, math.
Prima.
Ah, ngayon, iba na.
Adesso è così.
Nasaan yung math mo dyan?
Questi.
Ba, kailangan na ito ng regalo. Hmm?
Che vuol dire? Come regalo?
Hmm?
Come regalo?
Regalo.
Cosa?
Anong gusto mong regalo?
Eh, boh.
Sa tapos ng school.
Macchina, speriamo.
Kotse daw ang gusto niyang regalo.
Speriamo.
<laughs> Kasi bumili kami ng regalo ni Missus Regalo namin sa kanya. Uh, matatapos na kasi yung school. So, ito yung regalo namin. Meron kaming regalo ni Mama sa'yo.
Hindi ko regalo yan.
Regalo natin.
Ah.
Hmm?
Che?
<laughs> Pikit ka muna.
Che, che, che vuol dire? Ah.
Okay, okay. Hula mo kung ano.
Ah.
Akin na isang susi ng kotse na.
Susi ng kotse.
<laughs>
Ancora c'ho la patente ancora.
Ha? Pikit ka.
Wala makina sotto.
Lagay mo dito isang kamay mo. Dine sa
Sa, le, sa kusina.
kusina.
Eh.
Uh, Apple Watch?
Ah?
Apple Watch? No.
Dapat makapasa ka, ha?
Ma mio?
Sì.
Ma dai. Come si apre?
Huwag mo sirain ang kahon. Devi passare la scuola, eh?
Yan, deserve niya yan. Deserve yan ng panganay namin kasi uh, bukod sa <laughs> magaling siya sa sa mga kumikita na siya, eh maganda pa yung mga grades niya, di ba? Siyempre may premyo.
Che figo.
Graduation.
Laging may premyo yung mga kids namin kasi alam niyo yun, uh, para malaman nila na dapat galingan mo sa buhay, para may premyo ka, di ba? At ayun, pizza na lang ang aming tanghalian ngayon. Yan, may base pa kami ng pizza dito. Yan. So, ang bibili na lang namin ay mga panlahok. Sausage, um, balak ko rin magawa nung trip ko yata yung ano, four cheese o four formaggi.
Cioè, cosa mi hai comprato per cena?
Let's go. At ayun, nag-start na kaming magluto. Uh, tatlong pizza yun nandito, yung isa nandun. Yung gagawin naming salmon, smoked salmon, sarap. And ito yung Italian sausage. Niluluto ko muna para mamaya hindi hilaw, no? Pag nilagay sa oven. Ayan. Ayun, luto na yung dalawang pizza. Ayan ang isa. Tsaka andito yung isa. Na huli na lang yung ano, four cheese. Ayan, tinutunaw ko pa yung cheese para masarap, di ba?
Taglio ko na.
Mm-hmm. Ready na, medyo pinawisan ako doon. Habang nanonood ng Showtime. Ito yung four cheese with sausage. At syempre ang salmon. Let's go, kain na tayo. At thank you Lord sa masarap na naman ang pagkain. At kain na tayo. Ay, time check. Ayan, five seventy na siguro. Nakatulog na ako ng masarap-sarap. Pag-charge na. So kanina, tumitingin ako ng susuotin ko sa cabinet. At ayun, may nakita akong ano, panregalo. Dito natin lagay yan. Ayan na. Dati kasi ako nagtinda ng ganito. Team Payaman. Diba? Ayan. Isa na lang yung natitira kong ganito.
Team Payaman na damit kay Kong yan. Pakita ko sa inyo. Yan, kay Cong T V. Ang size niyan, X L. Sobrang laki nito sa akin. So, yung pinsa ko na magbe-birthday, tamang-tama. Teka, tagilid. Tamang-tama kasi matangkad siya. So, saktong-sakto siguro to sa kanya. Ayan o. Pero sa akin, sobrang laki. Ito na lang yung natitira sa tinda ko. So, ayan, nireregalo ko na lang sa pinsan ko. And, lalagay ko yan sa ano, sa lalagyan ng alak para hindi niya mahalata, di ba? So, ayan, tutupiin ko ng maganda. Siyempre, lagay natin sa harapan ang Team Payaman. Lagyan din natin siya ng isang sticker. Team Payaman. Ayan, lagay natin sa plastic. At ilalagay ko to sa loob ng <laughs> lalagyan ng Chivas para iisipin niya, alak, di ba? Pero magaan. Wala akong man malagay na pampabigat. Okay na rin siguro. Hindi naman siguro mahalata na rin yan. Yan. Ayan. Ito yung regalo ko sa aking pinsan na magbe-birthday. So, tingnan natin ang reaction nila mamaya. Yung nagre-ready na kami. Kaya lang yung bunso namin, niyaya ng mga kaibigan niya magbike. So, yan, tinawagan na namin na bumalik na. six twenty na. Eh, seven yung sasakyan naming bus. Nakatakot kami baka maiwan. Kaya tinawagan namin, pinauwi namin. <laughs> Pero parang, parang nanggagalit eh. <laughs> Trip muna tayo. Kain muna ako ng konting panlaman ng tiyan. Alam nyo naman, baka magkabiglaan. At least, ano, hindi masama, diba? May laman na yung tiyan. Kasi minsan dito, siyempre, birthday yan. Mapapatagay, mapapatagay doon. Eh, minsan, makalimutan mo nang kumain. So, mas maganda yung kumain ka ng konti. At least, pag nag-inom, <laughs> eh ano na, di ba? May laman yung tiyan. Mm. Ito yung with salmon. Kaso nga lang, mas masarap pa rin mainit. Parang suwabing-suwabe. Buti na lang dumating na itong Sebastia. six thirty na, meron pa kaming thirty minutes para makapag-prepare. Kami naman ni Missus, okay na. Ito na lang ang maliligo. Bilis ako magligo.
Ok.
Saan galing damit mo? Saan galing?
Uh,
Grande?
Sì.
Ayun. Oh, tama-tama, nandito na rin si Missus Ah.
Naliligo na?
Nandito na rin si Basi. At ibababa ko muna tong aming ah, tenda kasi binaba namin. May araw kasi kanina. Let's go. Ayun, nandito na kami sa pupuntahan namin. Ayun, doon sa parte na yon. Pero iikot ka pa dito sa Eskinita.
Fatto
Ah, ito yung Perugia. Ito maraming Pilipino.
passare, no?
Ay.
Adottare.
Amoy na namin yung ano, barbecue, <laughs> inihaw. Para talagang nasa Pilipinas ka dito eh.
Damihan mo. Lock na.
Birthday!
Ciao, Jules!
Nasaan na may birthday?
Madam!
Ang daming Pilipino dito.
Ako hindi, ako nagdala ng
You're here!
Ito, masarap magluto dito ng mga ano, kakanin ng Pilipino.
Ba't hindi ka natanda eh, pare?
<laughs> Hey! Laki na nito.
Kasi nabili sa
Hey!
You're so pretty!
akin.
Kung i-deliver mo sa phone, bibili ko.
Gusto mo lang ng empanada muna eh.
Ang bango eh. Wala pang sinana. Wala dyan.
You're so pretty.
Hindi pa, wala pa nga eh.
Amoy pala yun doon eh, sa kalsada eh.
Lima-lima, papadeliver ko. Diyos ko.
Amoy yan eh, inihaw eh.
Si Michi may sa empanada pa, orderin mo.
Barbecue. Hmm?
Oy, taga, ang tagal natin maghihintay, hindi may pag-asa.
Itong fresh na lumpia, yun yung nagluluto nung nakaputi kanina.
Grazie.
Wow!
Chivas.
Ano yan?
Ano to? Kala ko na may alak na.
Bakit hindi mo na ano na ano, hindi ba?
Oo.
Binibenta bigat eh.
Ha?
Nakagaan!
Kaya pala naman.
Maano tawag magan eh.
Wow, grazie! Team Payaman. Nice. Ganda.
Sino nag-pala, Bert?
Ha, ako?
Grazie. Ayos.
Ito sa'yo?
Oh, large eh.
X L yun eh.
Ha?
X L.
X L?
Iyan na lang natitira sa akin eh.
Ba, sakto eh.
Sakto nga.
Gusto ko nga yung mga ano, medyo malaki.
Ayan, ganda. Sabi ko nga sa akin na lang eh.
Ayos, grazie.
Hindi pa yaman.